Minasan, konnichiwa. So, welcome back dito sa aking channel. And andito ako ngayon sa labas ng company namin. So, sarado ngayon kasi today is second day ng aming Nagayasumi or long vacation. So, dito sa Japan is Golden Week ngayon. Kaya halos lahat ng mga company dito is walang pasok. Bali, dalawa yung entrance niya. Doon sa part na yun, nandun yung line na pinagtatrabahuan ko. Tapos meron pa siya doon sa kabila. And meron pa doon sa kabilang dulo. Kaya hindi ko na lang naipakita kanina. Tapos yung itaas niya, yan yung taas na yan. Yan yung dorm ng mga babae. Yung sa amin naman is doon sa harap. Ayoko na lang ipakita kasi medyo madumi. Kaya hindi ko siya pinapakita sa mga video ko. Ito yung canteen. Yung kainan namin sa tanghali or kainan ng ibang mga nagtatrabaho dito. Dito muna ako pupwesto. Kasi tinatamad din ako lumabas, tinatamad akong gumala. Medyo mainit na rin naman. Dito tayo, may libreng aircon pa. So ayan, no? Nabanggit ko na kanina na dito ko ngayon sa Japan is Golden Week. Ibig sabihin wala kaming pasok ng mahigit 1 week. Buong Japan yon yung holiday na to dito sa Japan. And nabanggit ko na din sa mga previous na videos ko na meron talaga mga long vacations dito sa Japan. Bale, sa isang taon, eh, tatlo yung long vacations namin dito. Ito nga yung Golden Week, tapos summer vacation, at yung winter vacation. Yun, okay naman at nakakapagpahinga yung mga tao dito. Nakakapagbigay ng time para sa family, nakakapag-asobi or nakakapaggala. Ang isa lang na hindi maganda ron is, dito kasi sa Japan, no work, no pay. Yung mga ganong mga vacation, mga long vacations. Kaya, ano naman yun dun sa sasahudin mo naman for the next month. Kaya, yung iba, ayaw din talaga ng long vacations, lalo-lalo na kung wala ka namang gagawin or wala ka namang pupuntahan. Pero okay na din, at least nakakapagpahinga. Ano din yun ng mga Japanese talaga para mawala naman yung mga pagod nila sa trabaho, tapos makapagpahinga yung mga tao. Kasi pagkatapos ng vacation is ano na naman yan, dire-diretso puro trabaho na naman sila. Kaya ayun, ini-enjoy lang din namin kahit pa paano, lalo na yung mga may planong gumala, may pupuntahan, na-enjoy nila. Wala naman akong pupuntahan, kaya mag-upload na lang ako ng mga videos para hindi naman sayang yung 1 week na vacation ko na wala akong pasok.
Nice. So ayan, mababasa niyo naman sa title, no, kung tungkol saan tong video na to. Gusto ko muna kayong tanungin kung gusto niyo ba talaga mag-Japan. And kung gusto niyo mag-Japan, eh, handa ba kayo sa mga bagay na to? So mag-share ako sa inyo ng ilang mga bagay na kailangan niyo pag-isipang mabuti kung handa ba talaga kayo bago kayo mag-apply ng trabaho dito sa Japan. So ginawa ko tong video na to para ma-realize nyo or maitanong nyo sa sarili nyo kung handa nga ba kayo sa mga bagay na to na babanggitin ko sa inyo. Game, simulan na natin. So ang pinakauna sa lahat is, handa ka ba na gumastos ng medyo malaki para makapag-apply ng trabaho dito sa Japan? Alam naman nating lahat na ang gastos sa pag-apply sa abroad eh hindi talaga din biro. Hindi basta-basta. Medyo talaga may kalakihan yung magagastos mo bago ka makaalis. And I think hindi lang naman dito sa Japan ganun. Kahit sa ibang mga bansa na pinag-a-apply ng iba nating mga kababayan, eh malaki talaga yung nagagastos nila, may kalakihan talaga. Kaya kung nanghihinayang ka doon sa malaking perang magagastos mo if ever na mag-a-apply ka ng trabaho dito sa Japan, eh mahihirapan ka na magpatuloy sa mga applications mo, sa pag-a-apply mo. Bago ka mag-apply ng trabaho dito sa Japan or kahit sa ibang bansa sa abroad, dapat handa yung isip mo na maglalabas ka talaga ng pera at magpo-provide ka talaga ng budget para sa pag-a-apply mo ng trabaho dito sa Japan. At dapat hindi ka manghinayang doon kasi once naman na nakaalis ka or once na makapunta ka dito sa Japan, mababawi mo rin talaga yung nagastos mo at hindi lang bawi, may sobra-sobra pa. Kaya yun, dapat before ka mag-apply ng trabaho, dapat tanungin mo yung sarili mo na handa ka ba talaga na gumastos ng may kalakihan bago ka makapunta at makapagtrabaho dito sa Japan. At saka pala, no, speaking of gastos, so nakagawa na ako ng separate na video tungkol dun sa kung magkano yung nagastos ko noon at kung magkano yung maaari mo magastos from the start ng application mo hanggang sa makaalis ka papunta dito sa Japan. Kaya kung gusto nyo malaman kung magkano yung nagastos ko noon, eh, lalagay ko yung link ng video na yon dito sa baba. So ang next is yung handa ka ba sa maaaring hirap na danasin mo habang nag-a-apply ka ng trabaho dito sa Japan? So hindi madaling mag-apply ng trabaho dito sa Japan. At alam ko yan, at danas na danas ko yan nun. Kasi nga, napakadami talaga ng kailangan mong pagdaanan sa pag-a-apply. So unang-una is yung sa completion pa lang ng requirements, tapos yung pabalik-balik sa agency, tapos Yung mga examinations na pagdadaanan mo. Tapos pag hindi ka naka-qualify dun sa isang agency, maghahanap ka na naman ng another agency. So napakahirap, mahirap talaga yung pagdadaanan mo sa pag-apply ng trabaho dito sa Japan. So swerte na lang kung dun sa agency na pag-applyan mo is ma-qualify ka kaagad and maselect ka agad ng employer. Swerte ka na nun. Pero syempre, hindi lahat ng aplikante is swerte. Kasi meron diyang nakakatatlo or apat na salang na ng employer's interview eh hindi pa rin na select. So yung iba eh pinanghihinaan ng loob, nawawala na ng kumpiyansa sa sarili kasi nga nakailan try na eh hindi pa rin sila nase-select. Which is hindi mo naman talaga sila masisisi dahil nga sa lahat ng effort na binibigay nila eh, hindi pa rin sila nase-select. Nakakabawas talaga siya ng confidence. Dapat yung tandaan na wag na wag kayong panghihinaan ng loob once na ma-reject kayo sa isang agency or hindi kayo ma-select ng mga employer agad-agad. So sa halip na panghinaan kayo ng loob, eh dapat isipin nyo kung ano ba yung kulang or ano ba yung mga mali yung ginagawa ko, bakit hindi kayo nase-select. Dapat ma-realize nyo sa sarili nyo para sa susunod na mga na-try nyo, eh maselect na rin kayo. So yun, no, dapat before pa lang kayo magpasa ng mga resume nyo sa mga agency, eh ihanda nyo na yung sarili nyo sa mga rejections. Eh, ihanda nyo yung sarili nyo na maaaring hindi agad kayo mapili ng mga employer. So dapat ihanda nyo yung sarili nyo sa hirap na maaari nyong pagdaanan habang nag-a-apply kayo ng trabaho dito sa Japan. So yung next is yung handa ka ba na mag-aral ng Nihongo or ng Japanese language? So nabanggit ko na to doon sa mga nauna kong video, no, na yung pag-aaral ng Nihongo is talagang napakahirap. Yun nga, dapat ihanda mo yung sarili mo na para kang babalik sa pagiging bata. Para kang babalik doon sa mga time na nag-aaral ka palang magsulat, nag-aaral ka palang magbasa, at nag-aaral ka palang makapagsalita or makipag-usap. And isa yung Nihongo talaga sa pinaka nakaka-stress na pagdadaanan mo sa pag-a-apply ng trabaho dito sa Japan. Pero isa rin yung Nihongo sa pinaka makakatulong sa'yo para makasurvive ka dito sa Japan. Kasi kung hindi ka marunong ng Nihongo, paano ka makikipag-communicate sa mga kasamahan mo, lalong-lalo na sa trabaho? Paano mo maiintindihan yung mga instructions na ibibigay sa'yo ng mga leader mo? Pero nabanggit ko na rin naman dati na hindi mo naman kailangan maging fluent or hindi mo kailangan makapasa ng N3 or makapasa ng N2 para masabi mo na pwede ka na magtrabaho dito sa Japan. Ang kailangan mo lang talaga ay at least basic Nihongo. Yun lang. Okay na yun. So yun nga, isa yung Nihongo sa pinaka-stressful, isa yung Nihongo sa pinaka-masakit sa ulo at nakakapagod na part ng pag-apply ng trabaho dito sa Japan. So kailangan mong itanong sa sarili mo kung ready ka ba talaga na mag-aral ng Nihongo para matupad yung pangarap mo na makapagtrabaho dito sa Japan. So yung next is yung handa ka ba talaga na magtrabaho ng malayo sa pamilya mo? So sa simula pa lang, eh, kung alam mo na sa sarili mo na hindi mo talaga kayang lumayo or magtrabaho ng malayo sa pamilya mo sa loob ng mahabang panahon, eh, wag mo nang ituloy yung pag-apply ng trabaho dito sa Japan. So kailangan, bago ka palang mag-apply ng trabaho, bago ka palang magpasa ng resume sa mga agency na pag-a-applyan mo, eh, dapat ihanda mo na yung sarili mo na in case na makaalis ka or matanggap ka, eh, mapapalayo ka sa pamilya mo ng napakatagal na panahon. Pinaka-minimum na kontrata na maaaring matanggap mo dito sa Japan is minimum of 3 years. So, kailangan ihanda mo yung sarili mo na hindi ka makakauwi ng 3 taon, hindi mo makakasama yung pamilya mo. Kung ikaw ay meron ng sariling pamilya, meron ka ng asawa at mga anak, dapat ready, ready ka. Dapat ihanda mo yung sarili mo na hindi mo sila makakasama for at least 3 years. So napakahirap talaga ano yung mapalayo ka sa pamilya mo ng mahabang panahon kasi ako eh kahit na mag pa 5 years na ako dito sa Japan, eh meron pa rin talagang mga times, meron pa rin talagang mga pagkakataon na yun, bigla-bigla mo na lang maiisip na parang gusto mo nang umuwi, gusto mo nang makasama yung family mo. So mahirap talaga siya, kaya yung pag-abroad, yung pag-a-apply ng trabaho dito sa Japan is kailangan mo talaga yung pag-isipang mabuti kung ready ka ba talaga na mapalayo sa family mo sa mahabang panahon. Kailangan i-ready mo yung sarili mo na hindi mo sila makikita at makakasama habang andito ka pa sa Japan. So yung next is yung kaya mo bang mabuhay mag-isa habang nasa Japan ka? So yun nga ano, once na makapunta ka dito sa Japan is alam mo naman yun sa sarili mo na mag-isa ka lang. Mabubuhay ka mag-isa dito. Magluluto ka para sa sarili mo, maglalaba ka ng sarili mong mga damit. Tapos uuwi ka galing sa trabaho na walang sasalubong sa'yo, wala kang pamilyang uuwian pagkatapos ng trabaho. Mag-isa ka lang talaga, as in sarili mo lang yung kasama mo, sarili mo lang yung karamay mo. Pagka may problema ka, sarili mo lang yung aasahan mo. O maaari naman na meron kang makilala dito na mga kaibigan or yung mga makakasama mo habang andito ka sa Japan. Pero iba pa rin yung pamilya eh. Iba pa rin yung feeling na kasama mo yung pamilya mo.
Kaya yun, kailangan mo talagang itanong sa sarili mo kung handa ka ba na mabuhay mag-isa habang nandito ka sa Japan. So yung next is yung kaya mo bang makisama sa mga hindi mo kalahi? So syempre, Japan, makakasama mo dito karamihan is Japanese. So yung Japanese at mga Pilipino, magkaiba yan. Magkaibang ugali, magkaiba ng attitude, magkaiba ng paniniwala, magkaiba ng lifestyle. Pero masasabi ko naman na hindi naman mahirap makisama sa mga Japanese kasi ang mga Japanese is ano sila, friendly, ano sila, approachable. Tapos pagka may problema ka, tutulungan at tutulungan ka talaga nila. So hindi naman sila mahirap pakisamahan. Pero yun nga, syempre kahit ganun is tao pa rin yung mga yan. Meron pa rin silang mga sides na hindi tugma sa ating mga Pilipino. And then, syempre hindi lang mga Japanese kasi meron pa mga ibang mga lahi dito na ibang-iba talaga sa ating mga Pilipino. Halimbawa, mga Vietnamese, tapos mga Indonesian, mga Chinese, Brazilian, napakarami pang ibang lahi na pwede mong makasama dito sa Japan. So, yun, itanong mo sa sarili mo, ano, kaya mo bang makisama? Kaya mo bang makisalamuha or makihalubilo sa mga tao na hindi naman natin kalahi or hindi mo naman kapareho? So, yung last is yung kaya mo ba na mag-adjust at iwanan yung mga nakasanayan mo dyan sa atin sa Pilipinas? So, yung Japan at ang Pilipinas is magkaibang magkaiba. Kung ano yung mga nakasanayan mo dyan sa atin sa Pilipinas, hindi mo yan pwedeng dalhin dito sa Japan. So, ibig sabihin, kapag nakapunta ka dito sa Japan, eh, back to zero ka. Kailangan mong sundin lahat ng mga rules na meron dito. Kailangan mong makisama or makibagay sa lahat ng mga tao makakasalamuha mo dito. Kailangan mong makiramdam, no? Kailangan mong i-fit yung sarili mo sa kung anong meron dito sa Japan. Dapat ihanda mo na yung sarili mo na iwanan lahat-lahat ng mga nakasanayan mo dyan sa atin sa Pilipinas. Kung dyan sa atin sa Pilipinas, eh, boss ka or ikaw yung nasusunod, dito sa Japan is hindi ganun. Dito, kailangan ikaw yung sumunod. So, yung pag-adjust naman dito sa Japan is hindi naman siya mahirap gawin kung talagang gusto mo. So, yun nga, nabanggit ko kanina na pa 5 years na ako dito sa Japan, no? Maglilimang taon na ako dito. And masasabi ko na hindi naman ako nagka-problema sa pag-a-adjust dito sa Japan kasi before pa lang ako umalis din sa atin sa Pilipinas, eh naka-ready na ako eh, naka-mindset na sa akin na pagkarating ko dito is ibang-iba, iba dyan sa atin sa Pilipinas, at alam ko na May mga adjustment akong kailangan gawin. And nagawa ko naman yung lahat. Na-adjust ko naman yung sarili ko. Nasanay naman ako agad. So, hindi mahirap gawin yun. Yun nga, sabi ko kanina, hindi naman yun mahirap gawin yung pag-a-adjust kung talagang gusto mo at bukal sa loob mo na mag-adjust. Tanong niyo sa sarili niyo, before kayo mag-apply ng trabaho dito sa Japan, handa ka ba na mag-adjust at iwanan yung mga nakasanayan mo dyan sa atin sa Pilipinas? So yun, no, yung mga bagay na gusto ko lang ipaalala sa inyo before kayo mag-decide kung gusto niyo talagang mag-apply ng trabaho dito sa Japan. Gusto ko lang itanong niyo sa sarili niyo kung handa nga ba kayo sa mga bagay na yan. Kasi hindi talaga madali yung mag-apply ng trabaho dito sa Japan at hindi rin madali na pumunta rito sa Japan para magtrabaho. So hanggang dito na lang muna, no, para dito sa video na to. So sana mayroon akong naitulong sa inyo at meron kayong natutunan dito sa video na to. Kung meron pa kayong gustong itanong sa akin or kung gusto niyo meron kayong gustong malaman about sa buhay dito sa Japan or kahit ano man na tungkol dito sa Japan is pwede kayong mag-comment sa baba and sasagutin ko yan. So bago ko tapusin tong video na to, no, baka naman pwede makahingi ng like and then pa-subscribe na rin dito sa channel ko. At yung ibang mga videos na ginawa ko, na in-upload ko is ilalagay ko sa description sa baba. Baka sakaling makakatulong sa inyo para dun sa mga gustong mag-apply ng trabaho dito sa Japan. So i-check nyo na lang yung mga video na yan. And yun, maraming maraming salamat sa panonood. At see you again sa aking next videos.